Alamin naman natin kung marami pa rin ang humahabol na bumili ng bulaklak ngayong Mother's Day. Si Bien Manalo sa Sentro ng Balita Live. Bien?
Yes, Mela, nasa six hundred pesos hanggang one hundred pesos na ang ibinaba ng presyo ng ilang bulaklak dito sa Dangwa ngayong Mother's Day. At aasahan pa raw na bababa iyan mamayang hapon. Dagsa na ang mga bumibili ng bulaklak dito sa Dangwa sa Maynila ngayong Mother's Day. Gaya na lang ni Zedric Hular na mula Meycauayan, Bulacan, dumayo pa ng Dangwa para bumili ng bulaklak na ibibigay niya sa kanyang minamahal na ina. Mahalagaan niya ang araw na ito para ipakita at ipadama ang ating pagmamahal sa mga ilaw ng tahanan.
Para sa mami ko po ngayon pong Mother's Day celebra- celebration. Bilang pagpapahalaga po sa ating mga magulang, kailangan din natin silang bigyan ng mga regalong dapat para sa kanila talaga. Deserve nila. Mas mura po tapos mas maganda po mga bulaklak dito sa Dangwa.
Si Meg Garcia naman, nakasanayan na ang bumili ng bulaklak sa Dangwa lalo't higit tuwing araw ng mga ina. Bukod sa accessible, ay mura at sariwa rin ang mga bulaklak sa Dangwa.
Para po ito sa lola ko at sa tita ko. Po po mag-show ng love sa kanila and para ma-appreciate yung mga efforts nila sa atin.
Ayon sa mga nagtitinda, bahagyang bumaba ang presyo ng ilang bulaklak ngayong Mother's Day. Ang presyo ng daisy bumaba ng six hundred pesos. Ang rose na mula seven hundred pesos per dozen bumaba sa four hundred pesos. Ang presyo ng carnation bumaba ng isang daang piso. Ang sunflower mabibili ng dalawang daang piso kada sampung piraso. Ang stargazer nasa one hundred fifty pesos kada tangkay. Naglalaro naman sa two hundred fifty pesos hanggang six hundred pesos ang flower bouquet, depende yan sa laki. Bukod sa mga bulaklak, makakabili rin ng stuffed toys na nagre-range sa two hundred fifty hanggang five hundred pesos. At lobo na nagkakahalaga ng two hundred fifty pesos hanggang three hundred pesos. Payo naman ng tindera ng bulaklak para mapanatili ang freshness ng mga bulaklak.
Ibabad lang po nila sa sa tubig po, katulad po nung ginagawa namin, binababad lang po namin sa tubig pagkabili nila ng bulaklak para hindi po siya maano, matuyot po.
Mela, may mga nakaantabay na mga pulis dito sa paligid ng Dangwa. Iyan naman ay para mapanatili ang kaayusan. At bukod sa pagdadala ng payong at tubig, dahil nga sa matinding init ng panahon, ay pinapayuhan naman ng ating mga kababayan na magbaon na rin ng mahabang pasensya dahil nagsisimula ng bumagal ang usad ng mga sasakyan. Dito yan sa bahagi ng Laong Laan at Dimasalang Street sa paligid ng Dangwa. At yan muna ang update dito sa Dangwa. Happy Mother's Day po sa lahat ng nanay. Balik sa'yo, Mela.
Maraming salamat, Bien Manalo.